Nang magpasya si Vladimir Putin na salakayin ang Ukraine, mabilis na sumuporta si diktador ng Belarus na si Alexander Lukashenko sa makinarya ng digmaan ng Russia. Sinundan lang ni Lukashenko si Putin. Matatapos ang digmaan sa ilang linggo at makikinabang ang Belarus bilang tanging kaalyado ng Russia. Pero hindi iyon nangyari. Tumagal ng ilang taon ang digmaan sa Ukraine at nagsimulang magdusa ang Belarus. Ang alyansa sa Russia ay nauwi sa pagiging halos mawalan ng soberanya ang bansa. Bumubulusok ang Belarus habang winawasak ni Putin ang lahat. Pinakamasama para kay Lukashenko, hindi niya ito inasahan. Hindi ganito dapat ang mangyayari. Si Lukashenko ay matagal ng tusong politikong nakaligtas at nanatili sa kapangyarihan kahit na tila laban sa kanya ang pagkakataon. Sa loob ng mga dekada bago ang pananakop ni Putin sa Ukraine, napatunayan din ni Lukashenko na mahusay siyang manatili sa mabuting panig ng Russia, kasabay ng pangakong demokrasya sa kanluran na maaaring magtapos sa kanyang pamumuno bilang pangulo. Dahil sa ganitong paraan, naging neutral na bansa ang Belarus sa lahat ng layunin at dahilan. Bago ang digmaan sa Ukraine, tinalikuran ni Lukashenko ang neutrality ng bansa nang suportahan niya si Putin sa pananakop sa Ukraine. Pinayagan ng Belarus ang Russia gamitin ang teritoryo nito bilang base ng pananakop. At ayon sa ulat ng Financial Times nitong Setyembre, nakilahok pa nga sila sa kampanya ng Russia ng pagdukot sa mga batang Ukrainian. Pumayag pa nga si Lukashenko na maglagak ng mga sandatang nuclear ng Russia sa teritoryo ng kanyang bansa, kahit na ilang taon niyang ipinangakong hindi niya ito gagawin. May lohika sa likod ng mga desisyong ito. Tulad ng iba, inisip ni Lukashenko na hindi tatagal ang Ukraine laban sa lakas militar ng Russia. Naniniwala si Lukashenko na sa huli ay babagsak din ang Ukraine. Kapag nangyari yon, nandoon ang Belarus para makinabang bilang parang puppet state. Pero mahusay na ipinagtanggol ng Ukraine ang sarili nito at naramdaman ng Belarus ang sakit. Napakalapit na ng ugnayan ng Belarus sa Russia na nagsimulang magkahawig ang ekonomiya ng dalawang bansa. Habang tumatagal ang digmaan noong dalawang libo at dalawampu't dalawa na mas mahaba kaysa inaasahan ni Lukashenko, lumiit ang ekonomiya ng Belarus ng nakakagulat na apatnapu't pitong porsyento dahil naging target ito ng mga parusang ipinataw ng kanluran na sana ay para lamang sa Russia. Sa parehong panahon, nahirapan din ang ekonomiya ng Russia. Batay sa statista, tuloy-tuloy na bumaba ang gross domestic product ng Russia sa loob ng labindalawang buwan mula Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang Marso dalawang libo at dalawampu't Na naitala ang pinakamababang antas na minus limampu't isang porsyento sa isang buwan. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't dalawa, naitakda na ang kapalaran. Anumang mangyari sa Russia ay maaapektuhan na rin ang Belarus. Kahit naging magulo ang unang taon ng pananakop sa Ukraine na nakaapekto sa Belarus, may nakikitang pag-asa ng pagbangon sa hinaharap. Nagsimulang bumangon noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at mas mabilis ito kaysa inaasahan ng lahat. Kailangan ng Russia ng dagdag na armas para ipagpatuloy ang digmaan sa Ukraine at masayang nagbibigay ang Belarus nito. Bumuhos ang pera mula Russia na tumulong sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Naging biyaya ang digmaan para kay Lukashenko. Kahit ito'y nagmula sa nakakatakot na digmaan, ang ekonomiya ng kanyang bansa ay lumago ng apat porsyento noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at dalawang libo at dalawampu't apat. Maaaring hindi pa tapos ang digmaan, pero tuloy-tuloy ang magagandang panahon. Gayunpaman, para makamit ang mga magagandang panahong iyon, binago ni Lukashenko ang ekonomiya ng kanyang bansa na parang noong panahon ng Soviet. Maganda iyon para sa Russia. Ang Belarus ay naging parang bansang taga-suporta na umaasa sa Russia para sa kanilang kaligtasan. Gayunpaman, para kay Lukashenko, nagkaroon ng problema. Ang alyansang dapat pakinabangan ng Belarus ay nagsimulang sumipsip ng yaman ng bansa. Ang parang bampirang si Putin at ang kanyang walang katapusang mga hinihingi ay nagsimulang magkaroon ng malaking epekto. Hindi lang sa ekonomiya ng Belarus na konektado na sa Russia, kundi pati sa soberanya ng bansa. Ang Belarus ay nasa matinding panganib na tuluyang bumagsak hanggang sa tuluyang makontrol ito ng Russia. At isa sa mga pinaka nakakagulat na palatandaan ng problemang ito ay makikita sa isang bagay na halos lahat ng nanonood ng video na ito ay meron sa kanilang kusina: patatas. Noong Hunyo, iniulat ng politiko na ang makarusyang estratehiya sa ekonomiya ni Lukashenko ay nagdulot ng hindi inaasahang kakulangan ng patatas sa Belarus. Noong tagsibol ng dalawang libo at dalawampu't lima, ang mga gulay na mayaman sa carbohydrates ay pangunahing pagkain at malawakan ang pagtatanim sa Belarus. Gayunpaman, nagpatupad si Lukashenko ng mahigpit na kontrol sa presyo at hinihikayat pa ang mga tao na isumbong ang mga grocery store na lumalabag, ayon sa politiko. Sa proseso, hindi na naging mahalaga sa mga magsasakang Belarusian ang pagtatanim ng patatas kaya ginawa nila ang inaasahan ng marami. Lumipat sila sa ibang mga produkto. Noong dalawang libo at dalawampu't apat nag-ani ang mga magsasaka ng tatlumpu't isang milyong tonelada ng patatas. Mahigit siyam na pung libong tonelada ang nabawas kumpara sa nakaraang taon.
Nagkaroon ng kakulangan at nagsimulang lumitaw ang mga bitak sa diktatoryal na anyo ni Lukashenko. Noong Agosto, iniulat ng IntelliNews na nagwala si Lukashenko noong Marso sa, sa isang pagpupulong ng gabinete dahil hindi napigilan ng Belarus ang pagtaas ng presyo ng patatas. Hindi ninyo ginawa at mananagot kayo rito. Sigaw ni Lukashenko sa kanyang gabinete. Lumalabas na wala tayong patatas. Magkano na ang tinaas ng presyo ng patatas? Hindi ba natin kayang mag-produce, mag-imbak, at magbenta ng sapat na patatas? Bakit hindi ito napapa? Ito napapanatili? O paano? Binanggit ko na ito noong nakaraang taon at nagbigay pa ng halimbawa kay Shulieko mula Alexandria. Nagpatayo sila ng imbakan. Diyos ko, sana naman, dumaan ako roon at huminto, pero hindi puno hanggang kisame. Ang halos wala sa wisyong pagdadaldal na ito ay nagbibigay lang ng maliit na sulyap sa pag-iisip ni Lukashenko. Alam niyang leader siyang nawawalan ng kontrol. At kahit gusto mang aminin ni Lukashenko o hindi, nariyan si Putin para pulutin ang mga piraso. Babalikan natin ang puntong iyan mamaya. Sa unang tatlong buwan ng dalawang libo at dalawampu't limang tumaas ng sampu porsyento ang presyo ng isa sa pangunahing produkto ng Belarus, na tinatawag ng Financial Times na pangalawang tinapay ng bansa. Kasabay nito, hinihiling ni Lukashenko sa mga magsasaka ng bansa na magtanim ng sapat na gulay na ito para sa Russia at Belarus. Sinusubukan niyang ibalik ang kontrol gaya ng sa Soviet sa mga sakahang gustong gawing pag-aari ng Estado. Pero ang Belarus ay hindi isang bansang Soviet. Ang naging kalagayan nito ay isang bansa na sobrang nakatali na sa mga pagsubok at problema ng Russia. Kaya bawat desisyon na ginagawa nito ay may kasamang tanong na, ano kaya ang iisipin ni Putin tungkol dito? Siyempre, hindi naman patatas lang ang punot dulo ng mga problema ng Belarus. Sila ay sintomas lang ng mas malawak na problemang pang-ekonomiya na kinakaharap ngayon ng bansa. Tumaas na ang kabuang gastusin sa pamumuhay kaya nahihirapan na ang karaniwang Belarusian. May mga pangunahing bilihin pa rin sa mga grocery tulad ng tinapay at gatas. Pero dahil sa matinding implasyon sa Belar, sa Belarus, mabilis na ring nagiging mahal at hindi kayang bilhin ang mga ito. Ayon sa Trading Economics, hindi bumaba sa lima porsyento ang buwanang inflation rate mula Nobyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo at tumaas pa sa pitumpu't dalawang porsyento noong Agosto dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa B E A A R Trust, karamihan ng implasyon na ito ay tila nakasentro sa pagkain. Noong Hulyo, ng pitumpu't apat porsyento ang rate, tumaas ng isang daan at anim na porsyento ang presyo ng pagkain kumpara sa tatlong porsyento.
Pagtaas ng ibang produkto. Bukod sa hirap bumili ng pagkain ng mga Belarusian, tumaas pa ang gastos sa transportasyon, kaya mas mahal na ang pagpasok ng produkto sa bansa. Ang mga mamimili rin ang pumapasan sa bigat ng mga mas mataas na gastusin na iyon. Pinalalala ng mga parusa ang krisis sa halaga ng pamumuhay, na sana'y naiwasan kung hindi matigas ang ulo ni Lukashenko sa pagiging malapit sa Russia. May kakulangan din sa manggagawa ang Belarus. Bumaba ang bakanteng trabaho sa bansa sa isang daan siyamnapu't walong libo hanggang katapusan ng Agosto. Gayunpaman, kulang talaga ang mga manggagawa para mapunan ang mga bakanteng ito. Lalo na ngayon na ginawang ekonomiyang pangdigmaan ni Lukashenko ang Belarus para suportahan ang makinarya ng digmaan ni Putin. Dahil sa matinding sitwasyon sa Belarus, sinusubukan ni Lukashenko ang isang kontrobersyal na plano na mag-imbita ng isang daan at limampung libong manggagawang Pakistani bilang pansamantalang solusyon. Parang pamilyar ba ang lahat ng ito? Oo, lalo na para sa mga sumusubaybay sa nangyayari sa ekonomiya ng Russia. Naranasan din ng bansang iyon ang kakulangan sa manggagawa. Mas mataas ang implasyon sa Russia kaysa Belarus. Kaya hirap na ang karaniwang Russian sa araw-araw na gastusin. Ang sitwasyon sa Russia ay nararanasan din sa Belarus, lalo na sa ekonomiya. Kasama dito ang pag-urong ng ekonomiya matapos ang malaking paglago noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at dalawang libo at dalawampu't apat. Habang tumatagal ang digmaan, hindi lang kakulangan sa patatas ang dumaraming problema para sa ekonomiyang parang Soviet. Ayon sa Financial Times, nahihirapan si Lukashenko kontrolin ang implasyon at kakulangan ng manggagawa. Noong unang kalahati ng dalawang libo at dalawampu't limang bumaba ang gross domestic product growth sa dalawampu't isa porsyento, pero mas mataas pa rin ito kaysa bago ang digmaan. Oo, paglago pa rin yan, pero inaasahan ng Belarus na apatnapu't isa porsyento ang gross domestic product growth sa dalawang libo't dalawampu't lima. Hindi talaga yon nangyayari. Mas madilim pa ang larawan ng Euromaidan Press sa ekonomiya ng Belarus. Muling nauuwi ito sa koneksyon ng bansa sa Russia. Ayon sa ulat, bumagsak ng walot isang porsyento ang agrikultura, na malamang ay konektado sa issue ng patatas na tinalakay kanina. Bumagsak din ng pitumpu porsyento ang export ng Belarus sa Russia, na masama para sa isang bansang umaasa sa Russia para sa animnapu porsyento ng kabuang kalakalan nito. Mabagal ang paglago at ngayon ay nasa mahirap na posisyon ang Belarus dahil nakikita nila ito. Ang suporta nito sa Russia ay nag-iiwan dito na walang ibang opsyon para buhayin muli ang naghihingalo nitong ekonomiya. Ipinuhunan ni Lukashenko ang lahat ng pag-asa kay Putin. Ngunit ngayon inaangkin na ito lahat ni Putin para sa sarili niya. Pinakamalinaw na halimbawa nito ang lumalalang krisis sa langis sa Belarus. Sa pagitan ng Agosto labintatlo At Agosto labing siyam, ilang beses tinamaan ng drone ng Ukraine ang Druzhba oil pipeline. Ang malaking arterya ng langis na ito ay nagdadala ng langis ng Russia sa Europa, habang ang hilagang sangay ay nagbibigay sa oil refinery ng Belarus. Dahil naputol ang supply ng langis mula sa pipeline, nawalan ng krudong langis ang mga refinery ng Belarus. Nagkaroon ng halos agarang tugon. Tumaas ng walo porsyento ang presyo ng gasolina sa Belarus, na nagdagdag pa sa mga problema sa gastusin sa pamumuhay na napag-usapan na. Nagkaroon ng pila sa gasolinahan, at ang mga magsasaka na may problema sa kita ay nahirapang kumuha ng sapat na gasolina para sa kanilang kagamitan. Tinangkang pakalmahin ni Lukashenko ang mga tao, pero nagalit pa rin ang kanyang mga kababayan dahil sa kakulangan. Nasa panahon ng pangangailangan ang Belarus, pero tiyak na tutulong ang Russia, hindi ba? Siyempre, dahil lang naman sa digmaan ni Putin sa Ukraine kaya nagkakaganito ang Belarus sa lahat ng problemang ito. Dahil sa tulong ng Belarus sa Russia, mula simula ng pananakop, siguradong tutulungan ng Russia si Lukashenko sa krisis sa gasolina. Siyempre, sobrang makasarili si Putin para gawin yon. Imbes na tumulong sa kaalyado, inutusan ni Putin ang mga kumpanya ng langis ng Russia na bumili ng mas maraming langis mula sa Belarus. Inabot na ng Ukraine ang mga refinery ng Russia sa pag-atake sa mga pipeline, kaya nagkukulang na rin ang Russia tulad ng Belarus. Napilitan ang mga refinery ng Belarus sa catch dalawampu't dalawa na sitwasyon. Gusto nilang dagdagan ang supply, pero natetengga ang Russian crude na kailangan nila. Pagdating ng Agosto dalawampu't lima, hindi na kinaya ang pressure. Ayon sa Ukraine Form, napilitan ang Belarus na higpitan ang supply papuntang Russia. Pareho para matiyak na may dalawang milyong toneladang gasolina bawat taon ang mga mamamayan ng Belarus. Mas malaki ang kita nila sa pagbebenta sa China at India kaysa sa Russia. Maaaring ituring ang maliit na pagsuway na ito bilang palatandaan ng patuloy na pagkakahati ng Russia at Belarus. Mas mahalaga kung ano ang naging ibig sabihin ng reaksyon ng Russia sa krisis sa langis ng Belarus para sa mga tao. Isa itong pagtataksil. Isang halimbawa kung paano uunahin ng bansang inaasahan ngayon ng Belarus ang sarili nito kapag pabor ito sa Russia. Ang pagsasama ng napakaraming suliraning pang-ekonomiya na kinakaharap ngayon ng Belarus, dagdag pa ang naging tugon ng Russia sa krisis sa langis ng bansa, ay nagpapakita na inilagay ni Lukashenko ang kanyang bansa ng masyadong malalim sa bulsa ni Putin. Napakalalim na halos naging isang puppet state na ang Belarus. Kung hindi mag-iingat, maaaring tuluyang gumuho ang Belarus at mawala ang natitirang hindi kontrolado ng Russia.
ang soberanya nito. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't lima pa lang, binanggit na ng Al Jazeera ang mga pangamba na mawawala ang estado ng Belarus at magiging bahagi ito ng Russian Federation. Sinabi nito na naging bihag na si Lukashenko ng diktatoryal na sistemang nilikha niya sa Belarus. Isang sistemang nananatili lamang dahil sa suporta ni Putin. Maging noong huling bahagi ng dekada nobenta, tila porsigido na si Lukashenko na muling isama ang Belarus sa isang baluktot na bersyon ng Soviet Union. Ayon sa Financial Times, dahil sa proteksyon ni Putin, napalakas ni Lukashenko ang kontrol niya sa Belarus. Nadurog ang oposisyon at nagwagi sa mga halalan sa pagkapangulo. Ayon kay Sergei Tikhanovsky, dating leader ng oposisyon na nasa exile, kung hindi dahil kay Putin, matagal nang wala si Lukashenko. Ang kagustuhang mag-integrate sa Russia, na matagal ding nagbigay ng concession sa Belarus, ay naging tali na ngayon sa leeg ng Belarus. Hilain lang ng Russia at lalo pang hihigpit ang tali hanggang mawala ang Belarus. Itinampok ng Chatham House ang mga problemang ito noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ayon kay Doktor Ryhor Astapenia ng Belarus Initiative, pinalakas ni Lukashenko ang sarili kapalit ng pagpapahina sa Belarus. Ang integrasyon ng militar, lalo na ay naging napakalaganap na bahagi na ito ng araw-araw na buhay sa Belarus ngayon. Ginawa ni Lukashenko na hindi na halos matanggihan ng kanyang bansa ang Russia kung magdesisyon si Putin na gamitin muli ang infrastruktura ng Belarus para atakihin ang Ukraine, ang kiyang Ukraine. Sa panayam noong Setyembre labing-anim sa Times Radio, binigyang diin ng dating United Kingdom Military Intelligence Specialist Philip Ingram ang panganib ng integrasyon ng militar ng Belarus sa Russia. Sa diskusyon tungkol sa Zapad Zapad dalawang libo at dalawampu't lima, ang pinagsamang ehersisyong militar ng Russia at Belarus sa Belarus, binigyang diin ni Ingram na nilalagay ni Lukashenko sa panganib ang soberanya ng bansa sa pamamagitan ng formal na pagkakaroon ng mas maraming tropang Ruso sa loob ng Belarus. Sa huli, malamang, maaari nating sabihin na halos bahagyang bumagsak na ang Belarus sa Russia. At dahil dito, malamang na tuluyan na itong bumagsak. Sa madaling salita, tumatakbo na ang oras. Hindi nakatulong ang Zapad dalawang libo at dalawampu't lima sa sitwasyon. Ang dapat sana'y pagpapakita ng pinagsamang lakas militar ng Belarus at Russia ay naging pagkakataon para sa Russia na lalo pang gawing normal ang pananatili ng kanilang puwersang militar sa loob ng Belarus. Ayon kay Ingram, ang operasyon na may sampung libong tropang Belarusian at apat na libong sundalong Ruso ay mas maliit kaysa sa mga naunang Zapad na pagsasanay. Dapat na talagang ikabahala ito ni Lukashenko. Ibig sabihin, ang pagsasanay ay hindi tungkol sa anti-NATO power projection na ginawa noon. Sa halip, maaaring ginagamit ni Putin ang Zapad dalawang libo at dalawampu't lima para magpadala ng ilang mensahe sa Ukraine. Sinasabi ng Russia na umatake na ito dati sa pamamagitan ng Belarus at maaari itong gawin muli. Pero para sa Belarus, iba ang mensahe. Ang Zapad Dalob, dalawang libo at dalawampu't lima ayon kay Ingram ay nagpapakita rin na balang araw ay kukunin ng Russia ang Belarus. Habang laging naroon ang mga sundalo, mas nasasanay ang mga tao sa presensya nila. Sa totoo, pananakop ito sa lahat ng aspeto maliban sa pangalan na tinatago sa ngalan ng alyansa. Lalong lumalala ang lahat ng ito dahil sa mga hakbang na ginagawa ng Russia sa loob ng mga dekada na nagpapalakas ng ugnayang militar sa pagitan ng Russia at Belarus. Noong Pebrero dalawang libo sa simula ng pamumuno ni Putin, inihayag ng Belarus na pumayag ang Russia na palawigin ang nuclear umbrella nito sa Belarus. Iyon ang simula ng mabagal pero tutok na estratehiyang militar na nagbunga sa paggamit ng Russia sa Belarus para salakayin ang Ukraine. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't lima ipinahayag ni Putin na magtatayo ang Russia ng hypersonic Oreshnik missiles sa Belarus kasabay ng Zapad exercises. Maaring isipin ni Lukashenko na palatandaan ito na gustong protektahan ng Russia ang Belarus. Sa totoo lang, tinitingnan talaga ni Putin na bahagi ng Russia ang bansa. At kung tama si Ingram, sa huli ay sasakupin ng Russia ang Belarus at isasama ito sa Russian Federation. Kasama lahat ito sa plano ni Lukashenko. Sa huli, siya ang nagsikap pag-isahin ang Belarus at Russia. Ipinapahiwatig nito na handa niyang ibibigay ang kontrol kay Putin kung gugustuhin ng leader ng Russia, ngunit hindi niya ito gagawin. Ayon kay Astapenia, na nagsabi nito sa Financial Times, may isang alamat na wala siyang soberanya. Mas kaunti pa ang autoridad kaysa kay Ramzan Kadyrov ng Chechnya at kontento na siya roon. Hindi iyon ang kaso. May mga panahon na malawak ang galaw ni Lukashenko. Pero noong dalawang libo at dalawampu, halos nawala ito. Hindi siya tumigil sa pagnanais na palawakin ang espasyong iyon. Ginagamit ni Lukashenko ang Russia para palakasin ang kanyang liderato. Habang sinusubukan niyang magpakitang timbang na parang kaibigan din ng kanluran ang Belarus kahit papaano, nabigo ang Pangulo ng Belarus sa pagtatangkang magbalanse nang ialok ang suporta ng bansa sa Russia sa pananakop sa Ukraine. Ayon sa Financial Times, sinusubukan niyang bawiin ang ilan sa kapangyarihan niya. At may ilang palatandaan nito. Isa sa mga ito ang desisyon na limitahan ang bentahan ng pinong langis sa Russia na nabanggit kanina. Dagdag pa ng Financial Times, nagbago na naman ang pananaw sa Belarus nitong tag-init. Dahil dito, naging mas handa si Lukashenko na makipag-ugnayan sa kanluran sa mga paraang tiyak na ikagagalit ni Putin. Isinasaalang-alang na ni Lukashenko ang pagpapalaya ng mga bilanggong politikal sa Belarus para makakuha ng kaluwagan sa parusa mula sa kanluran. Isang European analyst na hindi pinangalanan ng Financial Times ay nagsabing ilang beses na siyang inimbitahan ni Lukashenko sa Belarus. Ayon sa kanya, patunay ito ng kagustuhan ni Lukashenko Nabuksan muli ang komunikasyon sa kanluran. Simula nang maupo si Trump, limang beses nang nagkita sina Lukashenko at United States Deputy Assistant Secretary para sa Silangang Europa, Christopher Smith, ayon sa panayam niya sa Time Magazine. Sabi ng The Financial Times. Noong Hunyo, matapos bumisita sa Minsk, ang United States Presidential Envoy para sa Ukraine na si Keith Kellogg, napalaya si Tikhanovsky na mabilis na dinala sa hangganan ng Lithuania na may sako sa ulo. Matapos mapagtabuyan ng kanluran sa loob ng kalahating dekada, ngayon ay sinusubukan ni Lukashenko na muling makuha ang pabor ng kanluran. Kailangan niyang gawin iyon. Ipinakita ni Putin gamit ang krisis sa langis na ang Russia ay tinitingnan ang Belarus bilang bansang para lang sa Russian Federation. Ang anumang ilusyon na maaaring pinanghawakan ni Lukashenko tungkol sa pagkakaroon ng medyo pantay na pakikipagpartner ay naglaho na. Ngayon, naiwan siya sa isang bansa na nasa bingit ng krisis sa ekonomiya. Lahat ito ay dahil sa Russia. Higit pa rito, inilagay ni Lukashenko sa panganib ang soberanya ng Belarus at ang sarili niyang kapangyarihan. Lahat ng iyon ay bahagi ng plano ni Putin. Kaya kaya ni Lukashenko pigilan ang pagbagsak ng Belarus mula sa loob? O ang mga kamakailang pagsisikap ba niya na bumalik sa balanse sa pagitan ng Russia at Kanluran ay masyadong kaunti at huli na dahil alam niyang lumalayo ang Belarus? Naghahanap ngayon si Putin ng ibang bansang tutulong sa kanya sa digmaan sa Ukraine. Isa sa mga bansang iyon ay isa ring naglalakad sa alambre, Turkey. Nagmakaawa si Putin sa Turkey na magbigay ng air defenses na kailangan ng Russia.
Thanks for watching our video, and remember to subscribe to The Military Show for more videos covering the latest developments in European geopolitics.